Mga repapips at mare cakes, mahilig ba sa beer? Naisip nyo na ba kung saan nagsimula ang paborito nating inumin? Tara, balik tayo sa nakaraan, sa lupain ng sinaunang Mesopotamia. Tama ang dinig nyo mga tol, ang duyan ng kabihasnan. Nadiskubre rin nila ang mahika ng paggawa ng beer. Na-figure out nila na ang mga binurong butil ay pwedeng maging masarap na inumin. May sarili pa silang diyosa ng beer, si Ninkasi. Ganyan nila kamahal ang beer nila. Siyempre, ibang-iba ang beer nila sa iniinom natin ngayon. Malapot at parang lugaw yung timpla, maasim pa siguro. Pero di ba, sa lahat ng bagay may simula. At nagsimula nga, mula Mesopotamia, kumalat ang paggawa ng beer sa buong mundo. Cheers! So, paano nga ba nagiging isang baso ng nakakagigil na beer ang mga simpleng butil? Alamin natin ang sikreto, mga bes. Una sa lahat, kailangan natin ang bida ng palabas, ang barley. Ang butil na ito ay dadaan sa prosesong tinatawag na malting, kung saan parang pinagtitripan natin siyang pagsuplingin tapos patutuyuin. Sunod naman ay ang mashing. Isipin nyo na lang na nilalagay natin ang ating malted barley sa isang malaking jacuzzi para lumabas ang mga asukal nito. Ang matamis na likidong ito, na tinatawag na wort, ay pinakukuluan at hinahaluan ng hops, ang hugis cone na bulaklak na nagbibigay sa beer ng bite at aroma. Ngayon, eto na ang exciting part, ang fermentation. Ang yeast naman ang isasalang sa pinalamig na wort, at ang mga maliliit na organism na ito ay magsisimulang magtrabaho, ginagawang alcohol at carbon dioxide ang mga asukal. Depende sa klase ng beer, maaaring abutin ng ilang linggo ang prosesong ito. Sa wakas, pagkatapos ng conditioning at filtering, ready na to drink ang ating beer. Wow! Ang dami palang proseso para sa isang lagok lang, pero maniwala kayo, sulit na sulit. Mula sa kanyang birthplace sa Middle East, naglakbay ang beer sa iba't ibang kontinente at kultura. Isa na sa mga unang nakatikim ang mga Egyptian, na isinasama pa nga ang beer sa mga libingan ng kanilang mga mahal sa buhay para may baon sa kabilang buhay. Talk about essential provisions. Ang mga Roman naman, na kilala sa pagiging mahilig sa kasiyahan, ay na-in love din sa beer at pinalaganap ito sa kanilang malawak na imperyo. Malaki rin ang naging papel ng mga monasteryo sa Europe noong Middle Ages sa pagpapaunlad ng mga diskarte sa paggawa ng beer at paglikha ng mga bagong estilo. Alam na alam ng mga monghe ang diskarte. Ngayon, ang beer ay sikat na sikat na sa buong mundo. Mula sa mga masisiglang pub sa Ireland hanggang sa mga beer garden sa Germany, mula sa mga craft brewery sa Amerika hanggang sa mga izakaya sa Japan, talagang na-conquer na ng beer ang mundo. Isang baso sa isang pagkakataon. Magaan at nakakabusog na lager, mayaman at malasa na stout, o di kaya malutong at mahop na IPA, may beer para sa lahat. At yan ang dapat nating ipagdiwang.
Pagdating sa beer, pangalan na ng Germany ang nangunguna, at sa Germany, ang Bavaria ang hari ng beer. Dito sa Timog Germany matatagpuan ang Reinheitsgebot, ang sikat na German Beer Purity Law na ginawa noong 1516. Ayon sa batas na ito, apat na sangkap lang ang pwedeng gamitin sa paggawa ng beer: barley, hops, at yeast. Walang halong biro. Sa Bavaria rin ginaganap ang Oktoberfest, ang pinakamalaking beer festival sa mundo na ginaganap taon-taon sa Munich. Isipin nyo na lang mga naglalakihang tent na punong-puno ng tao, tradisyonal na musikang Bavarian, at siyempre mga ilog ng masarap na beer. Paraiso ng mga beer lover. Pero hindi lang Oktoberfest ang meron sa Bavaria. Sa buong rehiyon, makakakita ka ng mga beer garden, mga open-air na lugar kung saan nagtitipon ang mga tao para mag-enjoy ng beer, pretzels at kwentuhan. Kaya sa susunod na magtaas kayo ng baso, alalahanin ang dedikasyon ng Bavaria sa paggawa ng world-class na beer. Prost! Ngayon, kwento naman tayo kung paano nakarating ang beer sa ating mga Pinoy. Di naman agad-agad naging love at first sip ang beer sa atin. May sarili na tayong mga paboritong inumin, tulad ng tuba at lambanog, na gawa sa niyog at tubo. Dumating ang beer kasama ng mga Espanyol noong ika-16 na siglo, pero nung dumating ang mga Amerikano noong huling bahagi ng ika-19 na siglo, doon na talaga sumikat ang beer sa bansa. Ang mga sundalong Amerikano, na sanay sa kanilang mga beer, ay nagdala ng kanilang panlasa sa atin. Di nagtagal, nagsimula ng magtaniman ng brewery sa bansa na nagpawi sa uhaw ng mga dayuhan at mga Pinoy. Ngayon, hindi mawawala ang beer sa mga handaan at salu-salo, mula sa simpleng inuman session with friends, hanggang sa mga fiesta at selebrasyon. Malamig na San Miguel beer pagkatapos ng mahabang araw, o di kaya'y craft brew na pinaghahatian ng mga barkada, talagang naging bahagi na ng kulturang Pilipino ang beer. Patunay lang na ang paborito nating inumin ay kayang pag-isahin ang mga tao, saan mang sulok ng mundo. Cheers!